Sa ikinasang buy-bust operation, nasabat ang mahigit anim na daang libong pisong halaga ng shabu ng mga tauhan ng Tacloban City P N P sa Barangay ninety-seven, Cabalawan ng nasabing lungsod. Nakasubaybay dyan si Patrolwoman Maria Elena Singian.
Nasabat ang tinatayang six hundred forty-six thousand five hundred pesos na halaga ng shabu at naaresto ang dalawang drug suspect sa ikinasang buy-bust operation ng maoperatiba sa Barangay ninety-seven, Cabalawan, Tacloban City. Bandang alas nuwebe trenta y kwatro ng gabi nang ikasa ang operasyon ng mga tauhan ng Tacloban City Police Office, Police Station three, Station Drugs Enforcement Unit sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency eight. Nakumpiska sa mga sospek ang labindalawang pakete ng hinihinalang shabu na may timbang na ninety-five point zero seven grams na nagkakahalaga ng six hundred forty-six thousand five hundred pesos, five hundred peso bill na buy-bust money, isang unit caliber point nine millimeter par Ingram na may dalawang live ammunitions at isang magazine long. Mahaharap ang mga sospek sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at R A one zero five nine one o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ang pambansang pulisya ay patuloy sa kampanya laban sa ilegal na droga at iba pang krimen upang mapanatili ang maayos at ligtas na komunidad. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Maria Elena Singian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.